Ito yung mga two weeks old ko ng mga sisiw ng isang uh, pure na basilan. So kita nyo naman, so napakaliksi nila, napakalusog, napaka-healthy. So wala itong mga sakit. So bali dalawa ito na inahin na mga basilan, yan isa. Bali eleven yung isa nandito. So yan oh, ang lakas po nilang kumain itong mga sisiw na ito. So malaki na ho sila, itong uh, sisiw ng basilan na two weeks old kung i-compare natin sa mga native, yung tinatawag sa atin na Bisayang manok. At lalo na kung i-compare natin sa sampi ng mga sisiw na kasing edad nito, mas malaki talaga itong basilan. At kahit i-compare natin ito sa mga upgraded na mga native natin na manok, talaga mas malaki yung basilan ng mga sisiw. So natural yung paglaki nila. So alam nyo ba, itong mga sisiw na ito, itong mga basilan na sisiw ito, never ko itong uh, pinainom ng anumang vitamins ng mga commercial. Wala din ito silang uh, protection ng mga antibiotic para sa kung anumang mga sakit. Actually, hindi din po ako nagbakuna nito na mga sisiw na ito dahil nag-start kasi ako ng bakuna ng N C de la Sota pag uh, start na po sila ng uh, three weeks old na edad. So ito, since two weeks old pa, so hindi pa po siya pwede. So, inalagaan ko lang itong mga sisiw na ito na mga basilan by uh, natural. Tubig lang yung iniinom nila. Wala po akong pinainom dito na kung ano-ano mang mga vitamins. So, kumbaga, hinayaan ko lang itong mga sisiw. Titingnan natin sa uh, kung paano lumaki yung isang manok na wala tayong pinainom ng mga antibiotic, wala pong mga commercial na mga vitamins. At uh, alam po ninyo, sa mahigit two years na experience ko dito sa pagmamanok, na ginagawa ko kahit walang sakit yung ating manok ay pinapainom ko siya ng mga commercial na antibiotic. So kahit walang sakit. Pero alam no, yung na, na experience ko sa ganong pamaraan sa pag-alaga ng mga sisiw, pag meron na po talaga silang sakit, tinatamaan na po sila ng sakit, ay talagang kahit, kahit anong painom mo ng mga antibiotic, hindi po sila gagaling yung mga sakit nila. Dahil na-immune na po yung uh, kanilang katawan sa paulit-ulit na pininom po natin ng mga antibiotic. So para sa akin, mas maganda na natural na lang yung pag-alaga natin ng mga manok. Yung bakuna is napaka-importante talaga yun, yung bakuna.
Pero kahit bakunado na po yung ating mga manok, sa experience ko naman, kasi bakunado naman talaga yung ibang mga breeder ko dito, ay uh, tinatamaan pa rin sila ng mga common na mga sakit sa ating mga manok. Pero yung ating mga manok, safety sila, hindi sila ma-wipe out kung yung mga kapitbahay natin dito is uh, nakaubos na po yung kanilang mga manok dahil po sa mga aratay o yung mga N C D. So ito naman yung example ng isang uh, two weeks old na sisiw ng isang upgraded na mga native na mga manok. So yan o. Inalagaan ko rin ito by natural lang. So tubig lang din yung uh, pinapainom ko dito. Wala akong pinamigay ng kung ano-anong mabibili pa sa mga tindahan. So hinayaan ko na lang sila. Alam nyo, tsaka na ako magpainom talaga, talaga kung meron na po talaga silang mga malubhang sakit. Yung malala na, na sakit na, uh, tsaka na siguro. But uh, as long as healthy po sila, uh, hinayaan ko na lang sila lumaki ng isang uh, natural. At uh, alam po ninyo, yung pag-alaga po ng uh, natural na pamaraan, yan o, tubig lang. Ano yan? Uh, less din sa ating gastos. So, kailangan din na babaan yung ating gastos sa pagmamanok. So, yan. Yung ginagamit ko dyan is uh, Integra one thousand pa yan. Two weeks yan, pero alam nyo, sa panahon ngayon, medyo mainit. So, one week, one week pa lang para mas mabilis dumami yung ating mga manok. Winalay ko na para, ano, mangitlog naman uli yung mga inahin dito na mga manok ko. Kasi nga, hindi tayo gumagamit ng, ano, ng incubator. So, natural din po yung hatch natin dito. So, yun nga lang, pag panahon ng tag-ulan, ayan, uh, three to four weeks uh, bago ko siya iwalay. Pero ngayon na tag-init, kaya po nila mag-survive kahit one week lang silang iwalay. Ginagawa ko na ito dati pa, nung may manukan pa tayo sa Cebu. Hanggang dito, ina-apply ko pa rin. Yan, di ba? Mas marami tayong matutunan sa pag-alaga ng mga manok by ano talaga, by dito sa mga experience natin, di ba? So, yung cross nito, native at saka uh, yung Shamo. Yung iba dito, mga cross na ito ng uh, mga game fowl, Peruvian. So, bali siyam yung nandito. So, ginagawa ko sa mga sisiw is uh, ano sila, uh, unlimited yung pagkain nila. Yan, mga Integra.
So ito naman din po yung isa sa mga example ng one month old na mga sisiw. Kasi nasa ito by April twenty, yung iba dito is uh, twenty-five, mga zampin kasi ito eh. So ngayon is May twenty, so uh, insakto talaga na isang buwan na. So marami din pong nagtatanong uh, dito sa akin na ako ba daw ay uh, nagbabakuna po sa aking mga manok. Meron ba akong uh, vaccination program from sisiw hanggang sa mga may edad na mga manok? Actually, ang bakuna ko lang dito ay uh, N C D Lasota lang. So nag-start lang ako nagbakuna sa edad ng mga sisiw na three weeks old pataas. Yan lang yung uh, binabakunahan ko. Hindi ako nagbakuna from this old, weeks old, ganun. Uh, hindi po ako nagbakuna. So, start sa bakuna kapag three weeks old, yan. Uh, binabakunahan ko na sila. Then, pag meron namang napipisa, yan, isabay ko naman sila sa iba. Para, ano lang, uh, meron na lang tayong record dito na itong sisiw na ito is uh, three weeks old na ito. So, kailangan natin magbakuna. Sa iba na hindi pa natin nabakunahan yan, isabay ko na lang yung iba. So, mura lang naman yung uh, N C D Lasota vaccine, nasa two hundred pesos lang. So, importante talaga yon para sa ating mga manok yung uh, pagbabakuna. So, yun nga, uh, konting tips na maaaring i-share ko sa inyo. Mas maganda yung manok natin na alagaan natin sila by uh, natural. So, yung isa na sisiw, oh, kita nyo, parang pilay. So, inborn na po kasi yan eh. So, yan po yung isa sa mga dahilan yung mga inbreeding. Yan, isang sampin po yan na magwa one month old. So, uh, kaya yung ano, yung sampin ko ay uh, pinakross ko na lang sa iba na roster nandito. Then ito yung iba na mga basilan ko yan. Naglilimlim na yung iba ko na mga basilan dito. Mga five days to go, uh, pwede na ito mapipisa. Bali, yung itlog niya is twelve. Yung kanyang itlog. Then ito din po isa oh. So ang ganda din po ng kulay nitong inahin na basilan. So dito naman yung kanyang itlog is uh, ano lang, mga eight. So bali yung itlog ng manok pala hindi siya consistent na yung maibigay nila na itlog. Minsan marami, minsan eight lang, twelve, may fourteen, fifteen, ganun po. So yan. So may susunod naman na mapipisa sa ating mga basilan. At dyan, wala na akong nilagay po ng mga roster para hindi madisturbo yung kanilang paglilimlim.
So kinukuha ko na yung rooster pag nandyan. So yung meron akong ibang rooster dito sa labas sa mga extra na pinapahinga ko muna. Mga pure yan na mga ano, mga basilan po yan yung nasa labas. Dito naman, meron din po dito mga inahin at saka isang rooster. one is to six yung ratio ko po dito na mga basilan. So yung rooster ay galing pa yan sa Bukidnon kay Sir Juman de la Cruz, yung ating basilan rooster na ginagamit ko dito. So halimbawa kung bibili tayo ng manok sa iba, so yung rooster doon naman sa iba natin bibilhin para maiwasan natin yung inbreeding, yung uh, katulad kanina, o yung pag-iwas sa pagkabansot ng ating mga sisiw. At dyan naman banda, oh, nagsimula na rin sila mangitlog. So sobrang laki na po ng itlog ng ating basilan yan, oh. Kung i-compare sa mga native na iba, mas malaki talaga ang itlog ng basilan yan, oh. So may tatlo na na itlog. So sunod-sunod na. So actually meron tayo dito mga twenty-five na inahin ng mga basilan. So marami ito yung ating mga basilan.